Hello, my name is Jeremy. I'm not a doctor, I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. Nag-post ako nung kailan na sasagot ako. Nagda-dry yung lips ko kaya parang lagyan ko ng Vaseline. Anyways, ano ba to? Nag-post ako, no, sabi ko, para masagot ko yung mga maaaring tanong ninyo. At marami ako nakitang tanong. Also, yung i-discuss natin today is base dun sa isang follower or hindi lang isa, mga tatlo sila, no, sa last talk, no? Maganda yung mga usapan namin. I-share ko rin sa inyo para baka makatulong. Again, dapat po diagnose talaga kayo ng doktor, okay? Hindi pwedeng self-diagnosis. Yung mga videos ko, hindi nyo pwedeng gamitin na pang self-diagnose. Kailangan makita po kayo ng doktor, no? Yun. No? Anyways, ang isa sa mga tanong ko do, ang mga tanong na lumabas doon, bubulol ako. Una, sabi niya, bakit daw mas mataas, mas malakas yung kanyang anxiety kapag may menstruation siya, menstruation, okay? Actually, hindi lang sa menstruation yan, no? Kahit ano yung nararamdaman ninyo sa katawan ninyo, pwedeng mag-trigger ng anxiety. So, papaano? Didepende sa interpretation ninyo. Kasi halimbawa, may mga tao naman na nagme-menstruate, no? Eh, yung utak ko kasi nakalagay yung spelling eh, menstruation, pero ang <laughs> pronunciation menstruate, kaya nagkakagulo ko. Nakagulo yung sinasabi ko dun sa basa ko. Tsaka hindi ko ginagamit kasi usually yung word na yun. Anyways, okay, yung menstruation, depende sa interpretation ninyo. Kasi may iba namang tao na nagme-menstruate, wala namang anxiety. Nagsasuffer nga lang. Yung girlfriend ko dati, talagang namimilipit sa sakit yun eh. Pag meron siya. So ngayon, hanggang dun lang siya. Hanggang sa namimilipit lang siya, pero hindi naman siya yung tipong miserable. Oh well, miserable kasi masakit, no? Pero kung anxious, meron din kahit papano, may anxiety din ng konti, pero hindi nga ganun ka-miserable gaya ng mga taong may anxiety disorder kasi nasa interpretation eh. So ibig sabihin, pwedeng makakaramdam siya ng sakit, parang sakit sa ipin din, pero hindi sila ganun kamiserable. Yung bang nandun lang sa sakit ng ipin or sa sakit ng puson, no? Kasi menstruation, may ganun siya. So depende yan kung paano mo siya interpret, no, yung simptomas mo. Gaya nung sinabi ko yung isa. Meron akong follower, ano siya, Zumba instructor siya, no? Tapos, habang nagsusumba daw after 5 songs, sinumpong na daw siya at nagpa-ER.
Tapos bakit daw ganon? Sabi ko, again, depende sa interpretation mo eh. For example, sabi ko, nakita mo ba yung kasama mo, ibang mga kasama mo doon, lalo na yung mga bago, no? Nakita mo after ng mga isa, dalawang sayaw, hingal na hingal na sila. So, pareho naman kayong hiningal. Eh, bakit sila? Nakita mo parang nagkukwentuhan pa, napagod ako doon. Grabe, grabe yung ginawa ni coach. Ganyan, grabe yung sayaw na yun. Hindi ko magawa. Eh, pero hinihingal yan. Pero sila, okay lang. Nag-enjoy sila doon sa Zumba. Uulit pa ulit sila, sasayaw sila ulit. Nag-break lang sila eh. Pero hinihingal sila. Eh ikaw, hiningal ka rin. Pero bakit? Tapos sabi niya, bakit kasi para akong lutang? Parang ganon. So parang siguro nagde-depersonalize. Sabi ko, eh kasi ikaw, meron kang anxiety, yung fight, flight, freeze mo, or kung nagde-depersonalize ka, maaring nandun ka sa freeze response sa katawan mo. So ngayon, dahil nandun ka sa freeze response, ininterpret mo ngayon na yung pagka, sabi ko, so ano nangyari? Anong nasa isip mo? Eh ano ngayon kung parang lutang ka, anong mangyayari? Anong worst? Baka daw mamatay siya. Kaya siya nagpa-ER. O kaya nga, ilang beses na din nangyari sa'yo yan, hindi ka naman namatay. Sabi, pinapauwi ka lang din sa ER, di ba? So sabi ko, so may ebidensya tayo na hindi porket nararamdaman mo yon, mamatay ka. So sa susunod, dapat hindi mo naisipin na mamatay ka. Andun lang yung pakiramdam. Pero ngayon, pinapaliwanag ko sa'yo, bakit mo nararamdaman yon? Kasi nga, nasa freeze response ka. Yung freeze response, yung mga tao na parang hindi gumagalaw, yung nagde-depersonalize, yung kasi parang humihiwalay siya sa katawan niya kasi sa sobrang stress, pinoproteksyonan ng katawan niya na parang humiwalay siya doon. Kasi sa sobrang matindi na extreme na yung nararamdaman niya. So ang ginagawa ng katawan, humihiwalay. So yung depersonalization, hindi lahat ng tao nakaka-experience nun, no? Iba-iba tayo ng simptomas. Kasi ano yan eh, namana natin yan dun sa reaction ng mga sinaunang tao, no? Na tipong isipin nyo ha, nung panahon na yun dati, kung kinakain ka na ng leon, ang sakit nun, diba? Habang kinakain ka ng leon, aray, aray, ang sakit. <laughs> Diba? So, ang gagawin ng katawan mo, magde-depersonalize siya or magde-derealization siya para mawala siya dun sa realidad na kinakain siya ng leon. So, yun yung response niya. Kaya napapansin ninyo, may mga tao na halimbawa na aksidente, no? Kunya, nabaril, nasaksak, na-aksidente, parang nakikita mo parang wala nangyayari. Oh, ba't nakatayo pa rin? Adrenaline niya yon, okay? So, hindi niya nararamdaman agad-agad yung sakit kasi pinoproteksyonan siya ng katawan. Kaya nakita mo, oh, nakatayo pa, oh, tumatakbo pa, parang hindi niya alam na nabaril na pala siya or something. Oh, tapos mamaya tutumba na siya kasi yung katawan natin, pinoproteksyonan tayo sa sobrang sakit. Kaya ganun nangyari. Eh ngayon, wala namang bumaril sa'yo, wala ka naman sa aksidente. Pero bakit lumalabas yun? Dahil, bottom line, dahil sa fear.
Dahil sa takot. No? O sabi nga niya, nahuli ko siya. So, anong kinatakot mo? Eh baka pag parang nawawala ang sarili ko, mamatay ako. O, di yun na nga. O, di ngayon, may kabit-tibayan tayo. Sabi mo, ilang years na yan sa'yo. Nangyayari na nangyayari. Ano, namamatay ka ba? Tuwing pupunta ka sa ER? Hindi naman. So, talagang kailangan mo lang intindihin at tanggapin na ganun yung pakiramdam. Hindi ko kayo masisisi doon kasi hindi mo nyo nga naintindihan yun. Kaya ginagawa ko yung mga video na to para maintindihan ninyo. So, tama ka. Sana, na-imagine nyo ba sinasabi ko yung na-aksidente, pero akala mo parang walang nangyari, tumatakbo pa rin siya. Pero na-hit na siya ng something, pero parang, eh kasi pinoteksyonan siya. O kaya nasagasaan. Nasagasaan siya, oh, tumakbo pa, tumayo pa, pero mamaya-maya bumagsak na rin siya. Kasi adrenaline niya yon. So, yun yung lumalabas sa atin. Eh, pero tayo, wala naman tayo sa aksidente. Pero nandun yung fear. Andun yung fear response mo. Kaya mo nararamdaman yon. Yun, okay? Ngayon, meron pa nagtanong doon sa akin, paano daw ba maiiwasan yung epekto ng withdrawal sa gamot? Alam niyo, sa totoo lang, yung mga napapanood ninyo, nababasa ninyo sa pelikula na nag-withdrawal, nanginginig, no? Kung ano-anong pangit na nararamdaman, exaggerated lang yun sa mga pelikula. Okay? Huwag kayong masyadong papaniwala doon. Ako dati ha, ilang beses akong nag-take ng medicine, meron pa ako nag-take ng medicine, hindi ko naman kailangan, well, pwede ko naman i-take yung medicine, pero hindi ako ganun ka-extreme. Pero tinake ko yun, yung pangalawang beses na yun, kasi gusto ko maintindihan ulit yung gamot para maging effective ako sa inyo sa pagpapaliwanag. Okay? So, nung tinanggal ko yung gamot, wala naman ako withdrawal symptoms. So, minsan, inuunahan nyo lang, exaggerated lang kayo, or kala ninyo withdrawal symptoms yon, pero then again, maaaring interpretation nyo lang at lumabas ulit yung takot ninyo. Na iniisip nyo, may withdrawal symptoms to, wala. Tsaka, o sige, sabihin natin may withdrawal symptoms ka. No? Ano yung mga worst ba na withdrawal symptoms? Sakit ulo? Ano pa? Medyo anxiety, medyo anxious. O kung anxious kayo, meron namang ganitong video, maintindihan ninyo, mamatay ba kayo doon? Hindi naman kayo mamatay. And kung sakaling may withdrawal symptoms kayo, kasi iba-iba tayo, no? Kung magkakaroon man, mawawala rin naman yun. Hindi naman siya permanente. Nag-adjust lang ulit yung katawan mo kasi nagtanggal ka ng gamot. Ganun lang. Parang yung mga tao na tumitigil manigarilyo. Ako dati, nung nag-stop ako manigarilyo, grabe ako manigarilyo talaga. Ano yun? May time talaga na nag-chill ako nung gabi, pero isang beses lang yun. Kasi abrupt yung pagkakatanggal ko ng gamot. Ay, ng nicotine, ng sigarilyo. Kasi dalawang ways yan eh. It's either abrupt, tanggapin mo na ganun yung mararamdaman ng katawan mo, or mag-gradual ka.
Kung dati isang kaha, sa susunod na araw, kalahati. Kalahati ka sa buong linggo, sa susunod na linggo, 1/4 na lang. Pero ang problema kasi noon, naninigarilyo ka pa rin. So mas mahirap siyang matanggal kasi maninigarilyo ka, nagbabawas ka. Pero naninigarilyo ka pa rin. So may time na, o paano kung may party, balik ka ulit sa sigarilyo. So gano'n, no? So nag-chill ako, gano'n lang talaga, tinanggap ko. Yun, talaga nag-chill ako gabi, grabe. Kwento ko dun sa ate ko, nag-chill ako gabi. Eh gano'n talaga. Okay? So, in-exaggerate nyo, kaya masyado exaggerated. Kumbaga sabi nung kaibigan, eksaherada. So, eksaherada, wala naman ka ano, ini-big deal mo. <laughs> Gagamitin ko na naman yung word, tanga-tanga na naman to. <laughs> Pero hindi ko kayo masisisi doon. Okay? At least alam nyo na. No? Huwag OA, walang OA. Kung meron man, konti lang yung nagkakaroon ng symptoms noon. Tsaka yung tipong gamot niya, tipong 10 years, 15 years siyang dependent sa gamot. Pero kunyari mga buwan ka pa lang, parang huwag ka masyadong magdadrama, walang ganun, okay? Ano pa? Sabi niya, yung kape, paano yun? May isa na akong follower, sabi niya, dati nagkakape ako eh. Ngayon, wala na, 3 taon na. Alam niyo ba, sabihin ko sa inyo ha, ako ngayon nga gusto ko magkape. Kakape ako, order ako mamaya. Dadakon sa McDo. Ganito, tanggap ko sa sarili ko na kapag uminom ako ng kape, meron akong palpitation. Okay? Kasi gawa yun ng caffeine, no? Ang kape, yung brewed ha, yung walang asukal, walang, ganun ako uminom ng kape, walang asukal, walang creamer, kape lang talaga brewed. Okay? Usually, pinopromote ko si McDo, no? Usually, dadala ako ng McDo kasi katabi lang ng condo ko yung McDo. So, doon lang ako. Kaya gagawa, pag sinipag ako, gagawa ako ng sarili kong kape. Meron akong may mga brewer ako, may sarili akong ganon. May mocha pot ako na, et cetera, et cetera. So, matrabaho pa. So, bilhin na ako sa McDo. Okay? Or Starbucks, kapag binibigyan niyo ako ng pang Starbucks, ganon. <laughs> Naalala ko tuloy, pahingi ako pang Starbucks dyan. Yung mga gusto magbigay sa akin ng pang Starbucks, para naman mag-enjoy ako lalo. Para gising yung utak ko sa pag share ng video. Anyways, so yun ano, tapos sabi niya, sabi ko sa kanya, kung dati ka nagkakape ka naman, wala kang problema, di ba? Kasi alam ninyo, merong research na maganda yung kape sa katawan. No? Ano na, proven na siya na maganda yung kape. Marami siyang benefits. Pero kung ikaw yung tipong grabe ang nervyos mo at hindi ka pa ready na tanggapin yung palpitation mo, natatakot ka sa pagpalpitate mo, yung pagiging alert mo, kasi ang kape magpapa-alert eh. Actually, yan ang hinahanap ng mga taong nag-iinom ng kape. Kasi paggising nila, gusto nila, parang tamad na tamad pa sila, parang pagod. Pero pag nagkape sila, buhay na buhay na sila. Yun yung hinahanap nila na ayaw ng mga taong may anxiety. Kasi feeling nila, ay ala, mali yung pinasukan ko. Dapat sa taas pala ako dumaan. Sa ilalim ako dumaan. Layo tuloy. Anyways, Ay. Oh, anyways, sayang, ang lapit na sana, oh. <laughs> Oh, anyways, so sabi ko sa kanya, pwede mo ibalik yung kape, pero huwag kang ninervyosin kapag nakaramdam ka ng palpitation, alertness. Eh kasi nga, yung ibang tao kaya kasi nagkakape, yung mga call center, yung mga gwardiya, kasi kailangan ng katawan nila, kailangan nila sa trabaho. Yung ibang tao nga nag-energy drink. Ba't sila kaya nila? Depende talaga sa interpretation. Sa tingin nyo ba, pag nag-energy drink sila, hindi sila nagpa-palpitate? Okay? So, merong palpitation yan, kaso hindi lang nila pinapansin kasi wala naman sila anxiety disorder. So, nakita ninyo yung difference? Really, it's your interpretation. Interpretation doon sa symptoms. Ala, ano to? Nagpa-palpitate ako, mamatay na ako. Gawa lang naman pala ng kape. Eh, normal lang naman ang reaction ng katawan yun. Okay? Gaya ng exercise. Gaya niya, pag nag-exercise ka, kailangan tumibok yung puso mo. Hindi pwedeng hindi. Walang kwenta yung exercise mo kung hindi tumibok yung puso mo. So, anong gagawin mo? Dahil takot ka sa pagtibok ng puso mo, hindi ka na lang mag-exercise? Huwag tayong tatanga-tanga. <laughs> Okay. Na ano na ako dyan sa word na tatanga-tanga na yan. Okay, bahala na kayo dyan. Na-explain ko rin yung word na tatanga-tanga sa video. May mga religious pala dito na stricto, no? Narinig. Okay, anyways. Ano pang mga tanong doon? Although, sinagot ko actually dun sa ano eh, sa post eh. Okay? Kailangan ko lumabas dito muna. Okay. Ano pa mga tanong na naalala ko doon? Ah, okay. Namatay daw yung nanay niya sa because of hypertension. Natatakot din daw siya ngayon na baka mamatay din daw siya. Okay? Yung nararamdaman mo na yan, normal lang yan na anxiety kasi may na-experience ka eh. Pero yung tipong hindi ka na nakakatulog, eh kailangan i-process mo yung feeling na yon. So paano ipinoprocess? Maraming ways para paano i-process eh. Halimbawa, o lalo na pag CBT kasi kailangan mo i-challenge yung mga ideas eh. Okay? Pwede kasi maging maganda yung resulta nun sa'yo. Halimbawa, aba eh, kung talagang mataba ka, naninigarilyo ka, hindi maganda yung lifestyle mo, wala kang exercise, eh talagang dapat matakot ka. Okay? So ang kagandahan nun, pwede ka niyang baguhin dahil sa takot na yon. Eh, di maganda yung anxiety mo. Okay? Pero kung tipong dadating ka na na hindi ka na nakakatulog dahil sa pag-iisip, then ang gagawin natin dyan, ano ba most likely na pwedeng mangyari sa'yo yon? Okay? Ano ba most likely na pwedeng mangyari sa'yo? Kasi usually, yung mga namamatay sa ganyan, eh, nasa katawan nila, no? Halimbawa, mataas cholesterol, ano. So, maging objective tayo. So, isipin mo, ikaw ba mataas cholesterol mo? Mataba ka ba? Naninigarilyo ka ba? Kung ganon, then magbago ka. Kailangan mo magbago. Ngayon, yun yung sasabihin mo sa sarili mo, ah, hindi na mangyayari sa akin to kasi nagbago na ako, bumaba na yung cholesterol ko, yung ganun, et cetera, et cetera. Ngayon, Eh kung talagang oras mo na, kahit anong healthy mo, kung oras mo na tinawag ka ng Diyos, wala tayong magagawa. Ako naniniwala ako sa oras-oras eh. Healthy ka, bigla kang naaksidente, patay ka. Healthy ka nga, naaksidente ka naman. Tapos yung aksidente, hindi mo pa kasalanan. Halimbawa, gaya ngayon, meron ako nakitang news, dumaan siya dun sa ano, sa overpass, ganito, ganyan, yan, may dumaan na yan. Bigla may bumagsak sa taas, UP yung kotse niya, patay. Oh, talagang tinawag na siya ng Diyos noon. Pero yung nangyari, ilan lang ba sila na pwedeng magkaroon ng mga ganong freak accident? Di ba? Ilan lang. Pwedeng mangyari yun, pero ilan? Ano yung sinasabi ng statistics? Di ba? Araw-araw ba may ganon? I mean, yun lang isang nakita ko sa news. Ganon lang yun. So, kailangan mong kausapin sarili mo tungkol sa kamatayan eh. Halimbawa, kung sinasabi mo, may mga anak ka, may pamilya ka, natatakot ka na maiwan mo sila, bata pa sila. Nung bata ako, 8 months lang ako, namatay tatay ko. Buhay naman kami lahat. So, anong kinakatakutan natin na sa tingin mo ba, pag namatay ka, mamamatay din lahat ng kamag-anak mo, lahat ng mga anak mo? Hindi naman. Kaya huwag ka lang din OA. So, yun, no? Kasi makakatulong sa atin yun eh. Siyempre, gusto mo makasama anak mo. Okay lang yun. Normal naman yun. Pero yung idea na, ano, sino bang hindi namatay? Lahat tao namamatay. Depende sa oras. Diba? Depende kung oras mo na, oras mo na. Pero tandaan mo ha, hindi porket namatay ka at may mga anak ka, ang dali sa akin sabihin kasi na-experience ko, yung tatay ko namatay siya, 8 months lang ako eh. Pero lahat kami, ayos naman. O ilang taon na ako ngayon, lahat kami magkakapatid, ayos naman. Nanay ko, nakapag-asawa pa ulit. O so anong problema dun? O wag lang kayo kasi masyado tayong madadrama. Masyado tayong ganun. Okay? O yun lang. O ano pa? O meron akong follower, kausap ko, sabi niya, bakit ano ba yun? Parang nakalimutan niya daw lumunok. Sabi niya, nakalimutan ko lang, parang hirap daw siya lumunok. Ganun siya. Tinatanong niya, normal ba sa anxiety yon? Okay, ganito nangyayari. Nangyayari talaga yung minsan parang hirap kang lumunok. Yung parang, ba't di ko malunok? Sabi ko sa kanya, naalala mo nung bata tayo, yung habang umiinom ka ng tubig, tapos nasa tapat ka ng electric fan, parang ka nalulunod, di ba? Kasi pumapasok yung hangin, tapos yung tubig pumapasok din. Yung katawan mo ngayon, nalilito kasi ganito yan eh. Sa throat natin, merong dinadaanan ng hangin, may dinadaanan ng laway o pagkain o kung ano may kinakain mo, no? Tubig. So, nagpapalitan yan. Kaya maganda ang hinga mo galing sa ilong kasi nafe-filter na, etc. Ang dami nangyayari doon kung sa ilong ka nag-i-inhale, no?
Naalala ko yung mom ko, kasi nanay ko matanda na, 89 na siya eh, this year. Sabi lang, eh nagkaroon ng pneumonia. Sabi ni doctor sa amin, "Oh, mag-ingat kayo ha, kasi kay Lola kasi bawal siya mabilaukan kasi ayaw natin yung pagkain mapunta dun sa lungs." So minsan ganun yung nangyayari doon. So ibig sabihin, sa mga bata, normal lang yun. No? Normal lang yun na minsan parang hirap ka lumunok, lalo na kunyari nasa harapan ka ng electric fan, kasi may nangyayari mekanismo doon na panghangin, pagkain, may ganun nangyayari dyan sa throat natin, okay? So, sabi niya, ano ba kinakatakutan mo? Na baka hindi ako makahinga. So, saan ang galing yun? May ganun ba? May basehan ba yun na hindi ka makakahinga kapag nangyari yun? Ang mga taong hirap naman makakahinga, hika, allergy, yung namantal na yung una, yung katawan, pati yung loob ng katawan niya, namantal na, nagsasara na yung mga throat. So, ganun ka ba? Sabi ko, eh, nag-uusap na tayo ngayon, parang hindi ka naman hinihingal. Mukhang ayos naman yung hininga mo. Nakakapagsalita ka naman. Sabi ko, uminom ka ng tubig. O, nakakalunok ka ba? Oo. So, ano ebidensya mo na saan nanggaling yun na hindi ka makakahinga, ganun, ganun. May allergy ka ba? Sabi ko, wala. May hika ka ba? Wala. Sabi niya, kaka-x-ray ko nga lang eh. Yun naman pala eh. So, pansinin niyo, lahat ng problema niyo galing sa interpretation. Yung in-interpret niyo na baka hindi ako makahinga, baka mamatay ako, baka, you see, yun yung mga nagpapa-trigger ng inyong panic attack. It's all about your interpretation on those things. Kaya mag-iingat kayo, di ba? Pero syempre, again, hindi ko rin kayo masisisi kasi hindi nyo nga alam yun. O, buti na lang nandito ako para explain sa inyo isa-isa. O, dahil dyan, o, magkakaroon kayo ng kaalaman na ganito. O nga, no, sige na nga. Hindi agad ako magpapanik. Okay? Kailangan kasi i-challenge mo na idea. Teka lang, ito bang sinasabi kong mahirapan akong huminga, saan galing? Ano yung basehan ko? Nahirapan ba ako huminga ngayon? Hindi. O bakit ko naiisip na mahirapan ako huminga? Kasi nga, nung lumunok ako kanina, nahirapan ako. Pero does that mean mahirapan ka na huminga? Saan nanggaling? May doktor ba nagsabi sa'yo? Yon. Kung wala, edi kalma ka lang muna dyan. Actually, hindi ko na alam kung tama ba ito dinadaanan ko kasi dapat mag-Waze ako eh. Okay? So, yun ano. Kailangan ko rin mag-McDo. Kailangan ko ng, saan ba meron McDo? Okay. So, yun. Ano pa mga tanong nyo dun sa ano? Kasi naka-video, gusto ko sanang basahin. Kaso naka-video, mamamatay yung video pag pinindot ko yun eh. Anyways, siguro yun na lang muna. Maraming maraming salamat. Bye guys!